Mga par! Napag-usapan nga natin sa mga nakaraang video ang chapter one thousand four hundred thirty-five kung saan nagkakainitan na ang sparring ng pareho nating idol na si Ippo at Mashiba. Ngayon naman, pagkikwentuhan natin ang chapter one thousand four hundred thirty-six at one thousand four hundred thirty-seven, ang pagpapamalas ni Ippo ng kanyang mga bagong strategy sa pagbaboxing. Matapos gulatin ni Ippo ng isang malupit na combination si Mashiba, nagulat ang buong Toho Gym at ibang mga boksingero na nanonood. Ang iba nga ay hindi makapaniwala sa kanilang nakita. Nagulat naman ang isa kung paano pinakita ni Ippo ang kanyang boxing prowess sa pagdismantle ng strategy ni Mashiba at sunod na nagpakawala ng dalawang malabombang suntok. Ang iba naman ay nagulantang dahil buong akala nila tuluyan ang nagretiro si Ippo sa pagboboxing at ito ay kinakalawang na. Kaya naman ang bata ni Ippo ay proud na proud sa kanyang senpai at nagyayabang ito na parang sinasabi na, "Wano, gulat kayo no?" Sa isipan ng ating idol na si Ippo, yun nga daw ang kanyang ini-imagine na senaryo simula pa ng una. Kaya't mas lalo itong naging confident sa sarili na kaya niya pang gumalaw at ipagpatuloy ang intense na sparring. Dahan-dahan itong naglalakad paikot sa tila isang batang na corner na Mashiba. Sa isipan ni Mashiba, napasabi ito ng, "Ano, susugod ka ba o hindi?" Patuloy nga unti-unting gumagalaw si Ippo habang tumidistansya kay Mashiba. Grabe mga par, walang magawa si Mashiba no, kinakabahan eh. Usually mga par, pag mga ganyang distance, dinudomina ni Mashiba eh no. Pero dito sa ating bida, walang magawa, ang angas. Nagulat nga si Coach Toho sa kanyang nakikita dahil hindi ito ang karaniwang Ippo Makunouchi na kilala niya noong aktibo pa ito sa pagboboxing at tila bagong version ito ng former J B C Featherweight Champion. Hindi na iwasan mapaisip ni Mashiba at naninibago ito dahil ang kilala niyang Ippo ay malababoy ramo na sugod lang ng sugod. Patuloy na nagiinit ang ating bida dahil gustong gusto nitong makatulong kay Mashiba sa paparating nitong laban para sa W B A Lightweight World Champion. Nagiinit na nga din si Mashiba dahil sa isipan nito, pumunta sa gym si Ippo para magulo lang sa kanyang training. At sunod na pinaisip siya kung talaga nga bang one hundred percent na nagretiro na itong ating bida. Pero nagulat nga ito sa kanyang na-experience at hindi lang ang special southpaw stance ang pinagtrainingan ni Ippo. Pati ang basics nito ay nag-improve at siguradong hindi nagpabaya sa kanyang pag-iensayo sa fundamentals. Kaya naman gustong i-make sure ni Mashiba na sa susunod na magtangkang sumugod muli ang ating idol, sisiguraduhin nitong hindi magiging madali iyon at pupuruan ito gamit ang kanyang malulupit na suntok. Muli nga nating nakita ang right step in southpaw peekaboo style ng ating idol na si Ippo, kaya naman nagulat at nabilib ang mga manonood dito. Nang magpakawala si Mashiba ng isang long left jab, mabilis, swabe at tila predicted na inilagan ito ng ating bida. At agaran nitong sinetap ang kanyang pivot foot para i-prepare ang kanyang mga malabombang suntok. Sunod-sunod nga ang pagpapakawala ni Idol ng mga matitinding suntok at walang magawa si Mashiba kundi salagin ang mga kombinasyon nitong hooks at uppercut. Grabe mga par, ginawang parang bata ang Grim Reaper hanggang sa makorner sa lubid. Ang lupit! Nagulat na ang mga boksingero sa Toho Gym dahil tila inararo lang ito ni Ippo at pinaulanan ng mga suntok.
Ang iba naman ay napatanong kung anong nangyayari sa loob ng ring at meron pang hindi makapaniwala dahil si Ippo ay tila pinaglalaruan lang ang boksingerong lalaban sa world title. Mga par, take note ah, si Mashiba ay two division higher na nasa lightweight kumpara sa ating bida na si Ippo na nasa featherweight. Kaya talagang kakaiba ang pinapakitang pagdodomina ni Ippo sa sparring na ito. Nagsisimula na ang mabahala si Coach Toho sa kinakalabasan ng sparring session. Hindi ito makapaniwala dahil tila naloko sila ni Ippo na nagpanggap na didistansya at biglang umabante gamit ang kanyang explosive speed. Ang mga tactics nga daw na to ay wala sa gameplay ni Ippo noong siya ay lumalaban pa sa ring as professional. Dagdag pa ni Coach Toho, dahil nga pinapanatili ng ating bida ang kanyang pivot leg ng malayo, hindi magamit ni Mashiba ang kanyang mga signature punches. Dahil doon, pwedeng magpakawala ng mga malabombang left si Ippo ng libre, habang si Mashiba naman ay walang tsansa na makakounter. Kung hindi nga lang daw kilala ni Coach Toho itong idol natin na si Ippo, aakalain mong natural at veteranong southpaw boxer ito. Dahil sa pinapakitang boxing prowess nito, hindi mapigilan ni Mashiba mairita at sinabing, "Huwag mo akong inisin." At sunod na sinabi nito na, "Papaliparin at wawasakin ko yung panga mo." Pero parang may napansin nga ditong kakaiba si Coach Toho. Nakita nating tila predicted na ni Ippo ang galaw ni Mashiba at handa na itong kumounter sa paparating na uppercut. Kaya naman hindi na napigilan ni Coach Toho sa nakikita niyang patibong at napasigaw ito na, "Huwag mong itutuloy yan!" At dito na ipinakita ang papakawalan ni Ippo na buong puwersang big left swing. Mabuti na lang at mabilis na nakailag si Mashiba at nakalayo-layo. Muntikan na ngang hindi makahinga ang mga manonood sa gym na makita nila ang malabombang left hook ni Ippo. Nagulat si Mashiba at napalagok sa senaryo na yun dahil sa buong sparring pala ay parang nasa palad lang siya nito ni Ippo at planado ang lahat ng mga mangyayari sa laban. Muli na namang pinakita ang proud na si Itagaki at sabay sabi ng, "Sayang, muntikan na!" May biglang lumitaw na kamay na parang nanghihingi ng atensyon. At sunod nating nakita si Coach Toho na humingi ng konting oras para patigilin muna ang mainit na sparring. Kaya naman naguluhan si Itagaki sa biglaang pangyayari at napaisip kung ano yun. Sinabi ni Coach Toho, "Sorry, akin to. Mali ko to. Ngayon malinaw na sa akin ang lahat. Kung alam ko lang mula simula, ikaw na agad ang kinontak ko." At sunod natin nalaman dito na si Ippo ay yakang-yaka gayahin ang fighting style ni Marcos Rosario na isang W B A Lightweight World Champion. Sabi naman ni Mashiba, "Sa ayaw ko man at sa hindi, sa tingin ko, kakailanganin kong seryosohin ka sa laban na to. Kaya naman simula ngayon, gagamitin ko ng strategy namin sa paparating kong title fight." Inabante nga ni Mashiba ang kanyang kaliwang paa at naging mas relax ang form nito kumpara dati. Dahil doon, nagulat nga si Ippo sa kanyang nakita na ito ay may wider stance na at tila ready na itong makipagbakbakan. Kung maalala nga natin mga par, ang fighting style ni Mashiba ay nagpe-play around sa mid-range. Kaya naman defensive ito at ginagamit ang kanyang mahabang braso para hindi makalapit ang kalaban.
Pero dito sa bagong form na nakita natin kay Mashiba, parang ready ready na to sumugod at makapagpalitan ng suntok eh. Dahil nga doon, nagulat din ang ating bida sapagkat hindi na ito ang usual niyang nakikita na Ryo the Grim Reaper Mashiba. At sunod na napatanong sa kanyang sarili kung yun ang kanyang strategy para sa title fight laban kay Rosario. Nagulat din nga ang mga boksingero ng Toho Gym dahil first time nilang makita ang ganitong version ng Mashiba. Pero hindi pa rin nila maiwasang mangamba dahil ito ang specialty ng ating idol na si Ippo, ang infighting. Confident at seryosong sinabi ni Mashiba na, "Ano, susugod ka ba o hindi?" Pero tila tinatansya pa ni Ippo ito at dahan-dahan itong umiikot habang pinapanatili ang kanyang distansya kay Mashiba. Kaya naman sabi ng kanyang kalaban na, "Kung hindi ka susugod, edi ako na lang ang lalapit sa'yo." At dito na natin unang nakita ang agresibong si Mashiba na sumugod habang nagpapakawala ng kanyang left jab na nagpabaliw sa lahat ng mga manonood dahil hindi nila in-expect ang ganitong estilo sa kanilang pambato sa Toho Gym. At doon na muna magtatapos ang ating video. Grabe mga par, napakaangas nun. Wala na akong masabi. Parang lahat ng pangyayari dito sa sparring, nakakatindig balahibo eh. Sobrang intense. Ang lakas na ni Ippo no, sobrang flexible na ng strategy niya. Tapos yung boxing I Q niya, talaga namang nag-improve kumpara dati na sugod lang ng sugod. Napaka-exciting na mga mangyayari sa mga next chapter. Makikita na rin natin yung bagong version na agresibong Mashiba no? Lupit! O paano mga par, sabay-sabay na lang nating abangan ang mga susunod na mangyayari. Kaya huwag kalimutan mag-like, subscribe, at pindutin mo na rin ang bell button para lagi kang updated. Ako nga pala uli si Yawa Senpai. Hanggang sa muli mga par!